Isang libong classroom na pinsala daw po ng Bagyong Opong, labintatlong milyong estudyante apektado ayon sa DepEd. Magbabalita po naman si Erlo Bringas. Erlo?
Magandang umaga, Kuya Jen. Higit sa umabot na sa one thousand three hundred ang mga nasirang uh, silid aralan matapos uh, ang uh, pananalasa ng Bagyong Opong sa bansa, ayon po yan sa Department of uh, Education. Ayon kay uh, Education Secretary uh, Sonny Angara, batay sa ulat ng uh, kanilang ahensya, nasa eight hundred ninety-one na mga paaralan ang nagtamo ng minor damage, habang two hundred fifty-five dito ang lubhang napinsala at two hundred fifty-four uh, classrooms ang uh, tuloy ang nasira dahil sa hagupit ng Bagyong Opong. Sa naging ulat ng Disaster Risk Reduction and Management uh, Service o D R R M S, tinatayang nasa thirteen million na estudyante at kabuang five hundred sixty-nine thousand two hundred fifty-one na guro at mga empleyado ng ahensyang apektado ng nagdaang bagyo. Kaugnay niyan, mahigit one hundred twenty-one na paaralan naman ang kasalukuyang ginagawang evacuation center ng mga residenteng apektado ng mga nagdaang bagyo. pitungput dalawa dito ay naitala sa bahagi ng Calabarzon, nariyan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon, at tatlumpu't lima sa Eastern Visayas, Leyte, Southern Leyte, Samar, Eastern Samar, Northern Samar at Biliran. Samantala, tiniyak naman ng DepEd ang agarang aksyon kung saan nakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga local government units para sa mas mabilis na pagpapatupad ng protocol at paghahanda para sa pagbabalik ng klase. Kuya Jen, patuloy naman ang gagawing monitoring ng DepEd sa iba pang naging epekto ng mga nagdaang bagyo sa mga paaralan at estudyante, at uh, mananatili sila uh, magsasagawa ng assessment para matiyak pa yung uh, lawak ng pinsala nitong uh, bagyong Opong at maging itong ang nagdaang bagyong Nando sa bansa. Yan muna ang latest narito sa Quezon City, Orlo Bringas para sa siyento porsyento Balita.